Sa bawat panahon at sandali, nakasama pa kita at katabi. Aminado akong ako ang nagkamali at hindi ko na kaya pang ibalik muli ang panahon kung saan nangyari ang nagawa kong kasalanang napakalaki para subukan pa sanang mabawi, para iyong makita kung gaano ako nangulila mula nung ika'y nawala. Tumingin ka sa aking mata, nang sa gayon ay iyong mabasa sa aking buong mukha na nahihirapan ako ng sobra. Mula gabi hanggang umaga, pagsisisi ang aking nadarama dahil sinayang ko ang mga oras na nasa tabi pa kita at laging kasama. Kaya sa iyong pagkawala, wala na lang akong nagawa kundi matulog at gumising ng nag-iisa. Alam kong ginawa mo ang lahat, sinakripisyo sariling mga pangarap, pero di ko sinuklian ang iyong paghihirap dahil sa aking naging hinaharap. Napagod ako sa dami ng binubuhat. Naging mahina ako at naduwag na ibigay kahit ang simpleng halik at yakap. Hindi ko naman sinasadya na hindi man lang mahalata na nasasaktan na pala kita dahil ang pagmamahal mong ipinadadama, hindi ko na pala nabibigyan ng halaga na ang lahat at ikaw ay binaliwala. Higit sa mga oras na tayo ay magkasama. Di ko alam ang takbo ng puso at isip kung bakit hanggang sa panaginip ako'y di na pinagbigyan ng langit. Pati tadhana at kapalaran ay naging malupit at ang tayo'y hindi na muli pang pinaglapit para ang lahat man lang ay maulit at masubukan kung pwede pa bang ipilit. Hinihiling ko lang sana kung may pagkakataon pa at ako'y pagbibigyan mo pa, hindi ako mapapagod at magsasawa na ang lahat ay aking itatama. Mapatunayan ko lang sa'yo na mahal na mahal kita. Kung sakasakaling babalik ka, di ka na pakakawalan pa. Itutuwid ko ang mali kong nagawa nang di maulit lahat ng aking ginawa at di ka na sa akin muli pang mawala. Para sa ating muling pagsisimula, hindi na kita masayang pa.
Nais ko lang sabihin, sana'y di pa huli ang lahat sa atin. Kaya sa'yo na aking bituin, muli kitang aabutin. Magtago ka man ay hahanapin, upang galit mo ay harapin, at hingin na muli mo akong tanggapin. Ako sana'y pakinggan mo muna, para malaman mong di ko sinadya na ikaw ay malimutan ng aking alaala at masaktan pa ng sobra ang damdamin mo ng malala. Kaya o giliw, patawarin mo sana. Pakiusap, o mahal ko, patawad na.